Talaga.
Ba't ganyan na ang mukha ko? Tingnan yung pagkain ko, oh. Oh.
Pabuksan mo nga ito pa.
Ngaon ta, guys. Ngaon ta, guys.
Ay. Ano to sila sa chamito naman sulti-sulti.
Istorya-istorya. Silang darin tingali.
Kadang ihaw lagi sila nga to.
Mm.
Kung nag-ihaw-ihaw na day.
Naghaling na.
Oo, nagkuan na, nag...
Mm.
Ngaon ta.
Sugba-sugba. Sugba-sugba ba? Nabay, tinidor di habi?
Nga agad.
Tinidor, oh.
Ano, plastic o bakal?
Bakal.
Ah, bakal.
Bakal daw.
Ba, sabing bakal.
Bakal.
Agi sa
Pancit!
Ano yun dyan?
Lami kayo.
Sabi ng bakal.
Niyog to ta.
Ano na?
Thank you. Lami kayo.
Naan ko na.
Pancit nga.
Mangaon.
Hmm, sarap.
Mulaong na sila tisig na taon sila.
Sarap ng ano.
Uy, labi ang
Hmm.
Puto.
ginamos eh.
Ginamos?
Silian kuya.
Arang.
Oh.
Lami ang jud na.
No.
Naku, sarap ilagay sa pansit yan.
Hmm.
Ginamos.
Kamoting
Ay, maanghang
Oo nga.
kahoy.
na.
Masarap nga sa pansit.
Nga.
Anghang na eh.
Singapore.
Fried chicken. Hmm. Nga.
Dagang mabuyak diri yo.
Nga. Puto. Hmm.
Oo.
Nangumbinsi. Nangumbinsi pa kung tinggal sa chamito ito ko ang daring kay kalaban mo ko na.
Hmm.
Duterte yan sila.
Ikaw, first ako nanay mo pansit.
Nani?
Ano yung itim na yun?
Ano bang pansit?
Alin?
Hmm?
Ano yung itim? Yung sahog dyan?
Mushroom.
Yung, hindi yung, yung
Ha?
Mushroom.
dilata pa nga na baboy na ni kung ano siya.
Dilata na.
Dilata nga, pork leg.
Pork leg.
Dilata, baboy?
Patay ka kompetensya sa swimming pool.
Dilata. Pork leg. Merong isang mushroom sa loob.
Hmm.
Ang lata.
Ah.
Yan na, chill.
Lami noon. Hindi ko mauyaw ang paspaso.
Yara, ang paborito ng bayan.
Ritz, kain na po ko, oh.
Ginamos.
Hmm.
Hmm.
Hindi, umanghang ba?
Ritz.
Manghang?
Hmm.
Ah, mas masarap.
Sa ano ko te?
Hmm.
Lami man.
Wala ang ang ng pansit
Manghang.
Iyaw na sila daw.
ko. Boy.
Oo.
Day, oh. Butang ang sili ni kuya, oh.
Hindi man gi pisa.
Gidugmok.
Gipisa man ni kuya.
Oh.
Ang harap.
Sarap ng bagay mo.
Sarap na.
Hindi ko na, kuya.
Puta, ang sarap na, grabe.
Na.
Huwag mahilig magsili.
Sarap na ng pansit, oh.
Lingaw mong duha dito.
Ngaon, kaon.
Ginamos.
Aw! <laughs> Nag-live ka man diha tingara man kog gisabay imong gi.
Agda.
Agda.
Nga unta.
Ako ang day pagplato. Kay pito ra man ta way labot darin.
Hmm.
Kaning ako plato kami to'y naman pud ni. Ako darin ko na isa.
Chicken.
Unsa man to sila din nagsugba?
Hmm.
Magsumba.
Sugba?
Magsumba.
Kapatid rin.
Hmm.
Ulian si Chamito sa ilang ibayad nga cottage.
Lagi, unsa?
Sa Cecilio noon sa kwarta.
Wa man po tay barya.
Mamampo lagi, sa kwarta, ma, sa man po ito kalibo to isang ibayad.
Mm. Mm. Unsa may imo?
Ano man.